Magandang gabi, Pilipinas! Naantala ang biyahe ng daang-daang pasahero sa NAIA dahil sa software outage na nakaapekto hindi lang sa Pilipinas kundi sa buong mundo. Yan ang ulat ni Noel Talacay.
Nakahiga at natutulog sa sahig ang batang ito, habang nakaupo naman sa sahig ang isa pang batang ito. Ang kanilang magulang naman nakasalampak din sa sahig. Ganito naabutan ng PTV News ang pamilya ni Abigail sa Ninoy Aquino International Airport or NAIA Terminal 3. Apektado sila ng mga kanseladong flight sa nasabing terminal.
Bali, kahapon po dapat yung flight po namin 9:40 PM po. Dumating po kami dito 7 o'clock. Tapos pagdating po namin, dapat magpapaano na po kami. Sabi po, cancel daw po yung flight. Isa nga po yung flight po namin.
Anya, di man sila naalalayan ng Cebu Pacific kung saan sila nag-book ng kanilang flight pa-Palawan, hindi naman anya sila nagbayad ng rebooking fee ng kanilang ticket. Sa loob na ng NAIA Terminal 3 sila nagpalipas ng gabi. Nahirapan lang anya siya dahil inatake siya ng kanyang asma.
Inuubo po ako, tapos nahirapan na ako huminga. Meron naman po akong bitbit na nebulizer. Yung nga lang po, yung nebulizer ko sinasaksak.
Ilang overseas Filipino workers o OFW naman ang naapektuhan ng mga cancel flights sa NAIA. Agad naman itong inalalayan ng Department of Migrant Workers o DMW sa pangunguna ni Secretary Hans Leo Cacdac. Ayon sa isang pahayag ng DMW at OWWA, pinatuloy muna nila ang mga affected OFW sa OFW Lounge at binigyan ng pagkain at tinulungan din sa pag-rebook ng kanilang mga flights. Ang mga canceled flights sa NAIA ay dulot ng global outage ng cybersecurity system ng dahil umano sa faulty update, kung saan ayon sa pamunuan ng Manila International Airport Authority or MIAA, nasa 8 airlines ang apektado sa Terminal 3 at isang airline sa Terminal 2. Umabot na sa 45 ang mga flights na kinansila. Kabilang sa mga nagkansila ng mga airline company ay ang Cebu Pacific, Cebgo, AirAsia at United Airlines. Ayon sa MIAA, may mga hotlines naman na pwedeng tawagan ang mga pasahero kung sakaling magkaroon muli ng mga canceled flights. Pero giit ng MIAA na tawagan ang mga airline companies kung saan sila nagpabook para maiwasan ang abala. Noel Talacay para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.